Hello everyone! Kung bago ka pa lang sa channel ko, ako nga pala si Shy Morena, Ilocanong Morena. Shout out sa mga Ilocano at Ilocana out there at sa mga katulad kong mga O F W. So ngayon ay gagawa po ako ng content kung paano pumasa sa Hong Kong interview. So ito na nga, sisimulan natin para hindi ka mainip. Let's go! So ngayon magbibigay ako ng tips kung paano nga ba pumasa sa Hong Kong interview base sa aking karanasan nung ako ay nag-a-apply pa lamang. So ang una, si broker ng agency muna ang mag-interview at tatawag sa inyo bago ang employer. Kung selected ka na, i-appointment ka ni broker or ng agency kung kailan ka ma-interview ng employer or si employer ang magsasabi kung anong oras ka ma-interview. Dapat maging handa ka sa pagsabak ng interview, hindi yung basta humarap ka na lang sa camera na hindi ka ready. Kapag may Kapag may schedule na kayo ng interview ni employer, dapat magsuot kayo ng presentableng damit na maganda sa paningin ni employer. Hindi yung nakasando, wag din yung manipis, manipis na damit. At saka, wag din magrelo, hikaw, at saka singsing, at saka kung may nail polish kayo, dapat alisin nyo yun. Or magdamit kayo ng polo shirt, basta round neck. Dapat wag din kayong titingin kung saan-saan. Dapat nakapokus kayo sa interview ni employer. At saka pulbo lang, pulbo lang kayo, okay na. Huwag kayong mag-makeup ha. At saka always smile. Kahit na, kahit na nangangalay na yung panga nyong kaka-smile, okay lang yun. At least, binigay nyo yung best nyo. Tsaka isa pa, gumamit kayo ng headset para marinig yung sinasabi ni employer sa interview. Maganda kayong internet connection. At saka, at saka na naman, at saka, at saka pumunta kayo sa kwarto nyo para hindi maingay, para marinig nyo ang sinasabi ni employer. Yun na. Tsaka, ay wala na pala. At saka, meron pa ba? At saka, at pinapatawa lang kayo kasi parang seryoso na tayo eh. Ang interview lang naman nila ay nakabase sa sa inform, in, uh, personal information mo o, or ang ginawa mong resume mo or ang ginawa mong experience mo na nilagay mo doon sa iyong resume. At madali lang naman po yung interview nila, basta wag lang po kayong kabahan. Kung may interview na kayo, it means na selected na kayo. Napansin nila yung application nyo. Ang una-una kasi nilang tinitignan is yung photo. Kung malinis, kung clear ba, malinaw ba, or edited lang ba ito, mga ganun. Dapat yung mga ginagawa nyong video is dapat perfect na siya. Kung gusto nyo pumunta sa photo studio, magpa-picture, okay lang yun. At least, At least man makapunta kayo dito. Lalo na sa mga first timer na gustong mag-apply, dapat maging perfect yung, yung mga video nyo at saka yung picture nyo. Dapat laging naka-smile, tsaka yung kamay nyo is nakaganito. Nakaganito yung kamay nyo. At saka yung iba naman, pwede naman yung nakaganon. Pero dapat yung dito, oh, hindi naman kita. Mga ganyan lang, ganyan lang, ganyan. Hindi yung nakaganon ha. Ganyan lang siya. Tapos, concentrate lang kayo dito sa may camera nyo. Huwag kung saan-saan na ganyan yung tinitignan nyo. Yun. Dapat pag gumawa kayo ng video, the best as you can talaga. Diskarte nyo kung paano yung gagawin yung video nyo, kung paano magiging maganda yung video, video nyo para mapansin yung mga application nyo, lalo na sa mga first timer. Ang daming gustong mag-apply ng mga first timer, dapat panoorin nyo to para may basehan kayo, para ma-hire kayo agad. Sa lahat ng mga nag-apply, alam ko na umaasa kayo, sana nakatulong itong video na to na makagawa kayo ng magandang video na ipapasa nyo kung saan man, kung saan man kayo mag-apply na agency, direct, direct man or hindi. Sana nakatulong sa inyo to. Kung nakatulong man sa inyo to, please comment and subscribe dito sa my channel ko para sa susunod kong pang, ha? Para sa susunod ko pang video ay ma-notify kita at matulungin kita ulit sa paggawa ng ganitong mga content. Salamat and bye-bye!
Thank you for watching.